Morning mga idol. Shoutout sa magina ko. Good morning. Alas 4 pasado na kami umalis. Pupunta kami ng ano? Ng Daraitan, Tanay. Maliligo daw eh. Kaya makasama ko. Lima pa lang kami dito. Ito lang sa C6 yan. Sa Taytay pala, Taytay. Shoutout mga Oscar. Good morning. Ayan mga kasama ko. Andun si Rani Boy at saka si Victor. Uy, good morning, good morning. Shoutout mga mananap. Ligo rides na naman. Oh, bilis na ni Rani yung trangko. Nagmiminti na naman silang dalawa, 30-30 oh. Ayos. Morning. Nasa Baras Rizal na kami mga idol. Yun oh. Yun oh. Hihi! Shoutout mga mananap. Alas 5 na pala yata to. Media. Morong na, oh. Morong pala itong Baras. Morong, Morong pala, hindi Baras. Uy. Ilan kami? Lima, pito kami. May isa pa yung naiwan sa likod. Yan. Yung akyatin namin yung bundok ngayon. Oh. Tatawirin namin yung bundok. Agoy. Alas 9:30 na. Hindi pa nakarating. Tingnan yung kalsada na yan. Papuntang saan yan? Mukhang wala ng dulo yan ah. Hoy, shout out. Malapit na kami sa destinasyon. Natagalan na kami sa isang kasama namin. Nagtulak dun sa Sampaloc. Naiwan pa yun sila. Dalawa na lang kami nauna dito. Malapit na. Malapit na maputol ang tuhod ni Oscar. Lakas ni Rani Boy. Dapat nagmotor ka na Rani Boy eh. Hinila mo na lang ako eh.
May motor naman pero nagbike.
Oo nga. Ayun. Oscar! Oo. Kaya nga. Sarap. Oy, pababa na tayo.
Saan yung kasama natin?
Ando sa likod. Malayo pa sila.
Sir Victor, bakit hindi ka humabol?
Agoy, Victor Road. Ayun, bundok oh. Sarap oh. Pagliko namin dyan, dyan na kami maano. Maliligo. Daraitan mga idol. Agoy. Kita, narating ka rin. Ayan oh. Hanggang dun pa dun. Paikot-ikot lang yan tubig mga idol. Ayan. Ang pabalik mamaya, matindi. Ahon. Agoy.